Monday. Kukumpay ulit tayo dito sa bundok. Meron tayong sako, tayong kabit at tali para bubuhatin natin paakyat. Medyo mainit. Kailangan mag-ingat tayo ngayon. Kaganto sa gubat, kailangan lagi kang nakabota. For safety purposes. Tabi-tabi po. Okay, so alas 10 na. Papastol na ulit muna tayo dito sa labas. And then, lilinisin natin yung loob ng kulungan nila. Ay, ang kalat. Ay, grabe. Ay, simulan tayo. Okay. Malinis na dito sa taas. Wait na lang natin sila bumalik mamaya. Ito naman baba. Malinis na po ang bahay nila. Nakaready na yung mga legumes. Naka-distribute na. Sa kabilang side, mayroon ding tubig with molasses. Naimbitahan ulit tayo for interview sa isang magandang career sa cruise ship Royal Caribbean. Kaso, napagdesisyonan ko na wag na. Actually kasi last year, dapat joining date ko na nung June. June 6. Ah, hindi, sorry, June 26. Joining date ko na. So, hindi ko siya ginrab. Kinancel ko dahil kakapakasal ko lang last year, June 6. So, after 3 weeks, iiwan ko na yung asawa ko. Ayoko naman. Kaya nagstay na lang ako dito sa Pilipinas. So ngayon, naimbitahan ulit tayo. Ang apply natin dun is assistant waiter. So, wag na. Ay, mas malaki sahod dun, sure. Pero dito, above minimum naman tayo sa ating posisyon. And then meron naman ako mga alagang kambing. Nag-enjoy naman tayo dito. Pag dumami din naman to, kaya rin niyang i-sustain yung pangangailangan. So, sa mga binata pa, nasa inyo, choice nyo naman yan eh, kung ano yung gugustuhin nyo, no? Kung ano yung pangarap nyo.
Basta focus lang. Actually, 2019, ang dami ko nang hired. Hired na ako sa Magsaysay. 2020, sa Royal Caribbean, Galley Steward. Pero, ayun nga, di ko ginrab dahil ako ikakasal. So yung kaibigan ko, si Rodelo, nakadalawang sampa na siya ngayon sa Royal Caribbean. Kaso sabi niya, last sampa na raw niya yon dahil eh, mahirap. Homesick yung kalaban. Though malaki nga yung sahod, pero malayo ka sa pamilya mo. At eh, I think yun din mag-feel ko kung ako'y magbabarko. Malalayo ako sa aking mga alaga. Wait lang. Hanapin muna natin yung iba. At naghiwalay sila, tatatlo lang to. Nasaan yung iba? Hanapin muna natin. Oh, dito na kayo. Huwag muna kayo umuwi. Meh! Uy! Huwag muna kayo umuwi. Nako naman to si Borsilo. Wala munang uuwi. Oh, kailangan ko harangan yung pinto.